Limampung tao dito, isang tao lang ang natira. Kung aalis sila sa lugar na ito, tutunog ang mga sirena ng babala. Hawakan ng iba, tumunog din ang sipol. Kung gusto mong umalis, makuryente ka hanggang mamatay. Sa lupa ay mayroong limampung palaso na tumuturo sa limampung tao. Ang pagboto ay isasagawa isang beses bawat dalawang minuto. Ang pagturo gamit ang isang daliri ay isang opsyon. Ang isang kamao ay isang kumpirmasyon. Ikaw lang ang makakakita ng boto mo. Ang taong nakakuha ng pinakamaraming boto ay mamamatay. Kung walang bumoto, pagkatapos ay isang random na tao ang mamamatay. Ito ay isang laro na walang sangkatauhan dahil laging posible na mawalan ng buhay. Kaya sino ang kailangang mamatay, sino ang mabubuhay, opisyal na magsisimula ang laro. Ngunit pagkatapos ng ilang beses, unti-unting natagpuan ng mga tao ang mga patakaran nito. Isang binata ang nagsimulang tawagan ang lahat. Kung gayon, iboto muna ang mga matatanda. Dahil ang mga matatanda ay hindi nabubuhay ng matagal. Ang mga nabubuhay pa ay mag-iisip ng paraan. Pagkatapos sabihin ang pangungusap na ito, may mga taong sumasang-ayon, may mga taong hindi sumasang-ayon. Parehas tayo. Lahat ng tao ay may karapatang mabuhay. Sapat na yon para mabuhay ka. At kaya pinatay ang matanda. Pagkatapos ang pangalawang tao, ang pangatlong tao. Isa-isang namamatay ang matatanda. Pero may isa pang problema. Pagkatapos ng lahat, ilang taon ang itinuturing na gulang. Dahil ang susunod na tao ay itong limampu taong gulang na tiyahin. Kung siya ay namatay, ang susunod na apatnapu taong gulang, tatlumpu taong gulang. Maraming tao ang nagsimulang magprotesta. Dahil dito, ito ay karaniwang nasa katanghaliang gulang ng mga tao. Magpoprotesta na sana ang lalaki, ang resulta ay natigil muli ang laro. Nagkomento ang limampu anyos na auntie na hindi alam ng mga tao kung bakit sila naririto. O subukang kilalanin ang isa't isa ng kaunti. Pagkatapos ay hanapin ang pagkakatulad. Maaari bang malaman ng sinuman kung bakit ako inaresto? Isang babaeng nagngangalang Beth ang nagboluntaryong sabihan muna. Siya ay nagsasalita tungkol sa kanyang mga libangan, ngunit ang mahalaga ay hindi niya pinag-uusapan. Bilang resulta, naubusan ng oras. Nakuryente siya hanggang sa mamatay, dahil sa takot na magkamali, wala nang nangahas na sabihin ito. Sa oras na ito, napagtanto ng isang pulis na ang binatang ito ay isang kriminal. Pinilit siya ng pulis na tanungin siya, at sa wakas ay inamin niya ang kanyang pagkakasala. Kung gayon kung sino ang susunod na mamamatay, alam na ng lahat. Pagkatapos ang mga tao ay nagsimulang makahanap ng isang taong nagkasala. Ang pulis ngayon lang ay isang racist, kaya na-disqualify din siya. Sa puntong ito, nagkomento ang isang sundalo na, kung pare-pareho ang boto ng lahat, maaari itong i-extend. Dahil huwag iboto ang iyong sarili. Kaya lahat ay kailangang bumoto para sa taong nasa kanilang kanan. Ito ay isang laro na walang sangkatauhan. Isa lang sa limampung tao ang makakalabas dito ng buhay. Pagkaraan ng ilang beses, unti-unting natagpuan ng mga tao ang mga panuntunan nito. Sa puntong ito, iminungkahi ng isang sundalo na subukan ang ganitong paraan. Kung ang bilang ng mga boto ay pantay, maaari itong pahabain ng oras. Kaya lahat ay kailangang bumoto para sa taong nasa kanilang kanan. Ang resulta ay isang segundo mamaya.
Hindi ko alam kung dahil ba sa malas o sa intensyon ng iba. Dahil dito, may dalawang daloy ng liwanag na bumababa mula sa langit. May dalawang taong napiling magkasama, kung magkatali, sino ang mamamatay? Matapos bumoto ang lahat, ang lalaki ay nataranta hanggang sa mamatay. Ngunit lahat ay bumoto para sa taong nasa kanan. Bakit dalawang tao ang napili? Sa oras na ito, sinabi ng isang lalaki na hindi siya bumoto ayon sa mga patakaran. Dahil nakita niyang boto ang lalaking iyon sa babaeng ito. Kaya sa wakas ay nagbago ang isip niya at ibinoto siya. Pinapaalalahanan mo ang lahat na kung bawat round ay kailangang bumoto. Then in the end, isa lang ang survivor. Pagkatapos sabihin ang pangungusap na ito, ang lahat ay nagsimulang mag-isip sa kanilang mga puso. Kabilang sa mga taong ito ay isang buntis pa rin at isang isa sero taong gulang na batang babae. Dapat sila na ang huling mabuhay, ngunit marami ang sumasalungat dito. May mga nagsabi pa na hindi siya nag-aral ng mabuti, kaya boto siya sa kanya. Nag-expire na ang countdown. Isang isa sero taong gulang na batang babae, isang buntis at isang lalaki ang napiling magkasama. Patayin silang dalawa. Patayin natin silang dalawa, buti na lang at may mga taong may konsensya pa kaya mabubuhay ang batang babae at ang buntis. Ang laro ay nahulog muli sa isang deadlock. Nagkatinginan ang lahat, walang alam ang gagawin. Sa puntong ito, may nagmungkahi na. May handang isakripisyo ang sarili, akala ng lahat ay baliw siya. Ngunit hindi nagtagal, tumayo ang isang labimpito anyos na batang lalaki, ayaw na niyang ipagpatuloy ang pagpatay. Nang makitang matatapos na ang countdown, pinigilan ng itim na tiyuhin ang bata. Hindi niya kayang makita ang isang bata na nagkukusa para hilingin na mamatay. Kaya napalingon siya. Ngunit sino ang mamamatay sa loob ng dalawang minuto? Lahat ay napalingon muli sa bata. Salamat, Scott. Paunti ng paunti ang mga tao na pumupunta. Mas tense ang atmosphere. Kahit ang lalaking ito para mabuhay. Nang makitang napakaganda ng babaeng katabi niya, sinimulan niya itong kutyain. Pero dahil sa kanya, galit na galit ang mga tao. Sa oras na ito, natuklasan ng mahabang buhok na lalaki. Kung isang tao lang ang mabubuhay sa huli, at hindi makakaboto sa sarili nila. Pagkatapos ay sa huli ay may isang taong kusang mamatay. Kahit na may maliit na batang babae na ito, at ang babaeng buntis na ito ay umalis, mayroon lamang sa dulo. Sa halip na iwanan ito ng ganoon, o pagboto, upang mailabas sila ng maaga. Kaya lahat ay nahahati sa dalawang team, isa ang guard team, ang isa naman ay ang team na gustong pumatay. Walang katapusang nagtatalo ang mga tao. Ang laro ay patuloy pa rin, paano dapat mabuhay ang iba sa kanila? Limampung tao ang bumoto upang magpasya kung sino ang mabubuhay o mamamatay. Sa huli ay isa lamang ang nakaligtas. Habang lumilipas ang panahon, paunti-unti ang mga tao. Sa mga oras na ito, hindi na nakatiis ang isang matanda. Ibinoto niya ang dalaga at ang buntis na babae na mamatay.
Gusto niyang iguhit ang mag-asawa sa kanyang tagiliran. Ngunit sa bawat pagkakataon na ang batang babae at ang buntis ay mapalad na makatakas sa kamatayan. At kaya magkabilang panig ang namatay ng maraming tao. Ngayon lang pala, nagpalitan din ng boto ang mag-asawang ito sa mahalagang sandali. Hindi nagtagal, nagsalita ang makapal na buhok na ito. Hindi siya nagtanong. Magkatabi ang mag-asawa, paano kaya nagkaroon ng ganoong pagkakataon? Aminado silang dalawa na ngayon lang sila nagkakilala. Nagpapanggap silang mag-asawa para maawa. Inihayag ng lalaking ito ang kanyang tunay na ugali. Sinabi niya na iyon ay ang lahat ng kanyang intensyon, ngunit biglang nakuryente hanggang sa mamatay. Ngayon ang mga tao ay nagsimula ng lahat ng uri ng haka-haka. Dahil dito, sa isang boto, limang tao ang napili. Apat na tao ang wala sa laro. Dahil ayaw niyang pumatay ng tao, pinili ng paring ito na magpakamatay. Ngayon anim na tao na lang ang natitira sa field. Nagkomento ang mahabang buhok na kapatid na pareho kaming nag-alay ng buhay. Pumayag naman ang Guy in Black. Pumayag siyang gamitin ang babae kapalit ng babae kanina lang. Matatapos ang botohan. Siya lang ang namatay. Sa oras na ito, natuklasan ko na ang tiyuhin na ito ay hindi lumahok sa boto. Ang lalaking nakaitim ay nagbigay ng kanyang opinyon na iboto ang kanyang tiyuhin. Pero makalipas ang isang segundo, kinindatan niya ulit ang buntis. Naintindihan naman agad ng buntis ang ibig niyang sabihin. Teka. Sa huli ay ibinoto nila ang tiyuhin na ito na mamatay. Ngayon tatlo na lang ang tao sa field. Sinabi niya sa buntis at sa batang babae na pumili ng isang taong makakasamang mamatay. Ang batang babae ay tumingin sa kanyang buntis na tiyan sa tabi niya, siya ay umiyak at sinabi, "Mamamatay ako." Iniisip mo ang sanggol sa iyong tiyan, hindi ba? Tama iyan. Napakatapang mo. Ano ang iyong pangalan? Kati. Okay, Kati. Sabay na tayo, okay? Okay. Okay. Nang lumabas siya sa pulang bilog, binoto niya ang buntis. Nakahinga siya ng maluwag, ito pala ang totoong pakay niya. Sa totoo lang, gusto lang niyang mabuhay. Nang akala niya ay tapos na, may tunog ng countdown. Siya at ang sanggol sa tiyan ng buntis ay parehong naliwanagan ng isang sinag ng liwanag. Ipinagpatuloy niya ang pagboto sa sanggol na iyon. Hindi nagtagal, nagising siya sa isang kakaibang lugar. Sa di kalayuan ay may isang malaking spaceship, dumaan siya sa isang lagusan. Ang mga maswerteng nakaligtas, karamihan ay mga buntis at mga bata. Nakatingin sila sa gumagalaw na spaceship. Ang pelikulang ito ay tinatawag na Circle. Kung ikaw iyon, anong pipiliin mo? Dito nagtatapos ang pelikula ngayong araw. See you sa mga susunod na pelikula.